Hi guys, ngayon, pumunta kami ng Pure Gold para bumili ng supply. Tapos nakita namin tong ano to, ano ng spaghetti. Tapos ay ang mahal. Kaya sabi ko kay Carlo, tara doon na lang tayo sa kabila. Kaya yun, lumiko kami dito. Tapos tumingin na rin ng kape. Tapos nung nakita na namin yung kape, siyempre pumili, pumili na rin ako. Ah, ito pa lang napili kong una, yung Nescafe. Tapos kumuha na ako dito sa ano, Nescafe Creamy White, dalawa. Tapos parang kulang pa ka ako. Tara, gusto mo ba ng gatas kako kay Carlo? Oo, sabi niya. Kaya kumuha na rin ako ng swak, dalawa. Tapos parang, tara, ano tayo? Damihan na lang natin kako. Kaya bumili pa ako dito. Dagdagan ko pa. Tapos parang kakaiba tong isa, kaya kinuha ko na rin. Tapos tara, doon tayo sa kabila, Carlo, bili tayo ng pampaputi. Kaya dito napadaan kami sa may sabon. Kumuha na rin ako ng dalawang silka. Tag-isa po kami. Malay nyo, pumuti pa kami. Agoy! Tapos, tara Carlo, bili tayo ng ano natin. Pangsabon sa sa damit natin. Kaya yun, bumili ako dito ng Tide. Tatlo. Tapos, bibili na rin kami ng Baygon. So sabi ko, ay kuya, padaan po ako kasi mas pogi po ako sa inyo. Please. At pinadaan na po nila ako. Thank you, kuya. Tapos dito na nga, bumili na rin kami ng pangpabango sa upis. Tapos titingin-tingin ako dito ngayon ng Baygon kung alin yung maganda. Kasi madaming langgam at lamok dito sa amin. At yun, nakita ko na nga yung malaki. Yung isa. Yung kulay blue yung kinuha ko kasi mabango. Parang di masakit sa ilong. Tapos sabi ni Carl, doon tayo sa kabila, tignan pa tayo doon. Pumunta namin kami dito. Tapos pagkaliko ko dito, dumiretso ako. Nakita namin yung mga bilihan ng alak at mga tubig. Kaya dito, tinanong ko siya kung gusto niyang uminom. Eh, sabi niya, oo. Kaya kumuha na rin ako ng dalawang gin. Pero binalik ko ulit kasi bawal. Bawal kasi bawal sa kalusugan namin yun. Pamamatay kami kaagad. Kaya dito, dumiretso ulit po kami. Tapos lumiko. Tapos may parang may nakalimutan ako. Ah, yung pala yung alcohol. Para iwas sa germs at sa mga ma- maruruming kasama. Agoy! At dito na po magtatapos ang aming video. Salamat po. Thank you for watching for the nonsense video. <laughs>